Good day, mga kabaryo!
Good day, mga kabaryo!
Hello, ako nga pala si Pam at ito ang aking asawa, si Manuel.
Hi!
Ako naman si Cariz at ang aking asawa, si Sim.
Hello po.
Hello!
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 Your voice is quiet, but I feel it resonate in my throat like it's mine. And you ask me, do you remember that blood is thicker than you know?
Nag-start kami ng business last year, December. Uh, every weekends pa lang yun, from five P M hanggang ten P M. Tapos, na-realize namin parang gusto namin na morning, lunch, ganyan, at saka dinner. So, nag-start ulit kami February. Eto na lang, nag-opening ulit kami. Tapos, gusto namin i-cater din yung morning, lunch, and dinner. All day po kami na open from ten A M hanggang eight P M po. So, yung mga gusto pong mag-breakfast, lunch, or dinner, pwede po namin i-cater. And sa gabi naman po, kung yung mga gusto namang mag-chill, pwede din po.
At pagdating naman po sa aming mga menu, sa mga kabaryo po natin na gustong pumunta sa aming resto, nag-offer po kami ng lunch and dinner. Um, ang specialty po namin dito ay ang pigar-pigar, inasal at bulalo.
At para naman sa mga gustong tumambay dito po sa Barrio eight, meron din po kaming mga kape, hot and iced coffee tulad ng Kape Barako, Spanish Latte, Cafe Latte. Meron din po kaming mga lemonade, Yakult Lemonade, um, Orange Lemonade, and Classic Lemonade.
At para naman po sa mga kabaryo natin na gustong mag-chill, pwedeng pwede po kayong mag-drop by dito sa Barrio eight. Meron po kami ditong videoke. One to sawa po yan. Pwedeng pwede po kayong kumanta. Kahit sino po, pwede nyo pong dalhin yung inyong mga kasama, kasama sa trabaho. Kung gusto nyo mag-solo, meron din po kaming center stage na kung saan feel na feel ninyo mag-concert. Meron din po tayong comfort room dito pag kayo'y nasi-C R na. At the same time, meron din tayong water dispenser kung saan pwede kayong uminom ng malamig at saka, ah, mainit na tubig. Meron pa po tayong open parking space na open na open kung meron man kayong madaming sasakyan, sampu, dose na kotse, tsaka mga motor. Pwede po kayong pumasok dito, open po yung parking natin. Ang place po natin, pwede pong mag-accommodate ito ng fifty packs. Napakaganda rin pong mag-chill dito, lalo na paggabi kasi meron po tayong bagong activity dito. Mag-chill po kayo dito Pwede nyo pong kas- isama yung inyong mga buong barkada, pamilya. Meron po tayong ino-offer na bonfire sa gabi.
At para naman po sa ating mga kabaryo na nagpaplano po ng mga iba't ibang okasyon tulad ng birthday, binyag, ah, kasal, reunion, meetings po, and even seminars po, tumatanggap din po kami dito or nagki-cater din po kami dito ng mga ganong klaseng okasyon. Um, bukod po doon, wag po kayong mag-alala dahil po meron po tayong malawak na parking space na magkakasya po yung mga sasakyan ninyo. And ang space po namin, ang capacity po nito is um, fifty pax or actually kaya din po nito ang eighty pax.
At sa mga gusto naman pong pumunta dito sa Barrio eight, ang una nyo pong hahanapin ay yung Barangay Hall ng Barangay Cabaruan. At sa tapat noon, papasok. So ang mga, sa mga manggagaling po ng bayan, southbound, um, hanapin nyo po yung Barangay Hall at turn left po. Sa manggagaling naman po sa San Jacinto, northbound, uh, pagkakita nyo po ng Barangay Hall, turn right, papasok po. At makikita nyo na po yung uh, banner natin sa harapan. Diretso lamang po kayo at dito na po yung main location ng ating resto.
Hello,
Hello everyone! Kami po pala ang owner ng Barrio eight para sa Learn More P H!
Yay!